Kapag nakita mo si Josh Morgerman sa bansa mo, alam mong may masamang paparating. Yes, ang Typhoon Hunter mismo ay nandito na sa Pilipinas. At alam nating si Josh Morgerman ay isang sikat na storm chaser o typhoon hunter na sinusundan ang mga pinakamalalakas na bagyo sa buong mundo. At guess what? Nandito siya ngayon para sa Bagyong Uwan na inaasahang magiging super typhoon sa mga susunod na oras. Ibig sabihin lang nito, hindi biro ang lakas ni Uwan. Kung nasaan si Josh, nandoon ang mata ng bagyo. Ang mga ganitong bagyo hindi lang basta malakas ang hangin. Nakakabingi, nakakayanig, at minsan, nakakabura ng buong komunidad sa mapa. Habang ang iba ay nag evacuate, si Josh ay nasa gitna ng unos, kinukuhanan ng footage at data kung gaano kalupit ang galit ng kalikasan. Habang lahat ay nagtatago, siya ay nakaharap sa mismong mata ng bagyo. Parang hinahamon si Uwan na ipakita ang totoong puwersa nito. Nakakatindig balahibo isipin, pero kung nandoon si Josh Morgerman, ibig sabihin may parating tayong delubyo na dapat seryosohin. Kaya mga kababayan, huwag pakampante, magplano, maghanda, at higit sa lahat, magdasal. Dahil kung si Josh Morgerman ay handang harapin si Uwan, tanong, handa ka na rin ba?